Mga ka-sports, oras na. Mamaya na po ang laban ng Gilas Pilipinas kontra Guam. At dito natin pag-uusapan ng apat na pinakamalaking bintahe ng Gilas kung bakit malaki ang chance natin na manalo. At siyempre mas malaking balita rin tungkol kay Kai Sotto. Maganda daw sana ang kanyang plano this year. Kaso lang nasira dahil sa kanyang ACL injury. Plus pag-uusapan natin ngayon kung paano nagpakitang Gilas si Rhenz Abando at bakit siya tinawag na X-Factor sa kanilang laro. Kung trip mo po ang ganitong content, pa-wanna follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, may apat na bintahe kung bakit lamang ang Gilas versus Guam. Una, ang kanilang size advantage. Ang average height ng Gilas ay nasa 6'6", habang ang Guam ay undersized lalo na sa front court. Sa international basketball, height is power. Mas malaki ang Gilas, mas mahabang depensa at mas malakas sa rebounding. Pangalawa, ang kanilang depth at star power. Ang Guam relies on 2 to 3 key players. Pero ang Gilas may Brownlee, Perez, QMB, Newsome at Ramos. Kung cleared si Kai Sotto, mas maganda sana. Pero in short po mga ka-sports, kapag may nalamig, may papalit na mainit. Ito ang wala sa Guam. Pangatlo, ang kanilang experience sa high-level games. Ang Gilas players sanay po sa PBA playoffs, FIBA tournaments, ASEAN Games, SEA Games pressure at international crowds. Ang Guam mostly regional competition, pero iba ang kanilang pressure tolerance ng Gilas. Pang-apat, ang system at defense ng Gilas. Ang style ni Coach Tim ay deliberate, structured at mas organized kumpara sa run and gun style ng Guam. Kung masunod ang defensive discipline, hirap ang Guam dumiskarte lalo na sa 5-on-5 set plays. Mga ka-sports, ibang update na naman tayo. Usapang Kai. Marami ang nagulat dahil maganda sana ang big year plan niya. Dahil plano po niya mga ka-sports na maglagay or mag-additional ng 15 to 20 pounds of muscle. Pangalawa, sumailalim sana siya sa Elite US Big Man Camp. Sumunod, mas matagal daw na conditioning schedule at panghuli, i-expand ang kanyang pagiging center hybrid role niya. Pero nasira ang buong cycle dahil nga sa kanyang natamong injury. Kahit medyo delayed ang mobility niya at hindi pa siya nasa peak condition, good news, cleared na po siya. At inaasahan by January, papasok na po ulit siya. Mga ka-sports, sa ibang updates natin, isa sa pinakamalaking energy boost ng KBL ang paglaro ni Rhenz Abando sa kanilang closed-door tune-up game laban sa Korea. Ayon pa sa ating mga sports insider, naghalimaw daw sila Kai kumpara sa mga rising star ng national team ng Korea na kung saan sinayang daw nila ang talento at kakayahan ni Rhenz Abando sa ating national team. So mga ka-sports, balik tayo sa ating Gilas. Regarding po mga ka-sports sa game prediction, sa kanilang laro later on. Based sa match-up, timing at bintaha, Gilas has the stronger lineup, better system at mas mataas ang kanilang talent level. Ayon sa mga insiders, Gilas wins by 8 to 15 points daw, depende kung gaano kainit ang outside shooting ng Guam. Pero mga ka-sports, ano po sa tingin ninyo? Kaya bang tapusin ng Gilas ang Guam convincingly? At makakapagbigay ba si QMB ng impact? At mga ka-sports, sila kay Rhenz Abando, sinayang ba ng ating national team na Gilas Pilipinas? Comment your thoughts below at ating babasahin iyan. And of course, don't forget to like and subscribe para sa live updates at analysis patungkol po sa ating national team at iba pang basketball updates. So paano? Ingat po kayo.